Si Nanay, Google namin sa bahay. Kasi lahat ng di namin makita ay nakikita niya. Lahat ng di namin alam ay alam niya. Lahat na lang itinatanong sa kanya. Gaya lamang ng mga ito. "Mama, asaan po yung towel? Mama, asaan po yung sabon? Mama, asaan po yung uniporme ko?" Ilan lang yan sa mga hinahanap sa kanya na akala ng mga anak, mga bisita sila na hanggang ngayon ay baguhan sila sa bahay at hindi pa nila makabisa ang loob ng bahay nila. At kahit mga kalat, linisin at hugasin, si Nanay pa rin ang nakapapansin. Kasi paano, halos nakatutok sa cellphone screen. Kaya mga anak, pasalamatan nyo lagi ang mga nanay nyo. At nawa, pagtanda nila na sila naman ang searcher, finder, at kayo naman si Google, ay bigyan nyo sila ng tama at maayos na sagot. Huwag makakalimot na naging accurate sila noon sa pagbibigay sa inyo ng tugon.